You know, forma oh. Uti gopings oh. Ayos. Saan mo ta, master? Chungli, tara magsimba. Diba? Let's go. Ibibigay ko yung ano, yung padala. Oh, yan. Ibibigay ko kay Bayo Bernard. Oo. Day off naman. Tara. Punta tayo sa simbahan. Let's go. Chungli. Here we go. Ano ng view? Luwag na. Kitang-kita na. Wala na yung ano, old station. Ay, ha, daming tao. Pila sa bisbulan. Uy, ang bilis ng mga kasama ko. Ayan, dito na kami. Chungli. Sisimba muna tayo. Tapos, itong kay Bayaw, hintayin ko na lang siya. Oh, yan. Daming ukay-ukay dito. Parang Divisoria, Taiwan. Yan oh. Ah, lamig. Simbahan ng Chungli. Tara. Simba muna kami. Ugi ng mga to. Yan. Te. Tara, ito yung adak, oh. Adapin niya. Bili tayo ng ano, cheese. Oh, di ba? Ah, fishball talk na yun eh. Oh, ayos. Tara. Tara, kain na lang tayo. Ay. Kain muna kami, guys. Mura pa. Naiwan si paring Jono. Tatlo na lang kami.
Handa ka. Tingin nyo. Ikaw lakay. Wow Inasal? Wow Inasal na. Oh, sige, Wow Inasal ulit. Ganun talaga. <laughs> Wow Inasal. Only rice. Alright. Alright. Wow Inasal. Wow Inasal yan, oh. Wow, only rice. Wow, only rice. Wow Inasal. That's it. Yan, oh. Aray pa, kain tayo. Lakay, cravings mo. <laughs> Ayos. Wow Inasal. Sa, sa Pinas, Mang Inasal dito sa Taiwan, Wow Inasal. Oh, di ba? Only rice din. Bulalo. Kain tayo. Favorite ni Dio na dito. Dalawang beses ka na dito. <laughs> Hmm? Dalawang beses ka na dito, pre, ah. <laughs> Kain na, kain na. Grabe bulalo. Lambot. Hmm. Hmm. Full pack. Tapos ng misa. Taoyuan Airport, oh. Punta naman tayo airport. Eh, Gloria Outlet kami. First time ko ulit dito. For so many years. Adanta nila kay, uh, gumatang tika na yung uh, sapatos na kada. Bibili rin si Dio, siyempre, alam ka naman, sasama, ah. Posibleng ano, walang bibilin. Oo. Oops. Oh, balabal, oh. Ay nga pala, oh, dito yung balabal, oh. Doon na lang. Yun yung tinatanong ko, di ba? Yung ano, balabal kanina. Yung pala yun. Ah. Gloria Outlet tayo. Welcome to Gloria Outlet. First Gala twenty twenty-five. Uy.
Yun ah. Tingin din nga rin ako ng mga gamit. Baka may mabili rin ako. <laughs> Budol to, pre. Awali-wala lang ah. Mabubudol tayo dito. Gloria Outlet. Yun oh. Oh, dahil lang. Pogi oh. <laughs> Nay, ikaw mo picture na tayo. Sin ko makiyam talaga. Damo pang may dim. Ah, uh, siyempre, abot. Uh. Pare, ikaw muna. Picture kita. Para may ano ka naman sa ano. Diba? O, isa-isa muna. Siyempre, unang-una, Nike. Hello. Menso. Kaso, ang dami ko ng jacket. Pero kung mura lang. Magkano? two one? Ang mahal. Hindi, may discount yan. Simple naman. O, maray pa. Tingin na. Sa mga gusto pala pumunta dito sa Gloria Outlet, Chungli, papunta dito, one seven zero. Yung sasakyan yung bus sa may train station. Yan. Ah, tingin muna kami. Ikot-ikot muna kami. Ano?
Sakto ka?
Ha?
Sakto.
Hindi, eleven, masikip.
Medyo sikip, hanggang eleven.
Oh. Oh. Wala, okay lang. Tingin muna tayo na iba. Marami pa naman eh. Wala, wala kami natipuan doon sa uh, Nike. Oo. Mga kasama natin yung mga yan. Tatlo lang kami. Mas maganda pumunta dito ng gabi mga repa. Gusto nyo puntahan to. one seven zero. Oh, Lakos. Oh. one seven zero yung bus na sasakyan mo papunta dito. Galing ng Chungli. Halos lahat ng brand nandito eh. Oh. Try, ikutin natin itong mga to. Sa Vans daw kami, Vans doon. Vans oh.
Ah. Oh, di ba? Hindi, kay G R to. Nagtatry siya eh. Parang may napili na. Note ko yung jacket niya. May ko, ganda pala pag may kombinasyon tong jacket ko. Kaso mainit na. May event oh. Ano meron? Ayun. Uy, Vans oh. Oh, pabili na sila kayo. Ayos. Ito na lang paring Dio. Ano, Balenciaga, Louis Vuitton, ano? <laughs> Name your brand dito, mare ba? Lahat ng brand nandito. Wow. Ikutin natin ulit. Paikot na kami. Wow. Ganda mamili sana. Kaso wala tayong pera. Nagbakasyon tayo eh. Ubos ang pera ko eh. Ang ganda oh. Baso. Tara, tara. Ah, Adidas naman tayo. Adidas. Ding! Pre, ang ganda. Oh, iba-ibang kulay.
Ano ba? Barko?
Kano, pre? Sabihin mo na kung presyo, kung kaya ng budget natin, bilhin natin, pero pag hindi.
Mura lang.
Mahal naman yata.
Tatlong libo lang.
Ha? Tatlong libo lang. Asan? Oo nga, no, three three. three three nine nine.
Nine nine.
three four. Damn. Maangas. Wag na.
Bro, suotin mo termo sa'yo.
Ito nga oh. Pero na sa akin. Napakaangas. Okay na yan. Alam mo na, hanggang tingin lang tayo. Eh, daming tao. Air Force. Dito na kami sa Chungli. Chungli na kami. Oh, biyahe. Nike tayo, Nike. Ano? Tay. Ito, Air Force. Tingin muna tayo sa taas. Tara.
Excuse me.
Nine thousand, nine thousand nine hundred ninety-nine.
Wala, wala tunog. Pero okay lang. Pwede na. Ano mare pa? Kunin ko na to. Yan na naman yung mga magko-comment na walang taste. Hindi sa, ano yan. Number one, comfortable ka. Hmm? Hmm. O, di ba? Huwag mo pakita yung presyo. Sabi ko, nine thousand to eh. nine thousand nine hundred ninety-nine. Wala pa sa libo. Pwede na. O, sige. Pag-isipan ko. Titignan ko, baka may tama eh. Okay na yan. Tap, tap. Yun o, babayaran na naman oh. Ah, ang ganda ng mga sapatos mga repo. Jordan. Ang dami na namin nabili. Pati ako na may nabiling sapatos. Pero nine ninety-nine lang yun. Diba? Yung pa oh. Let's go. Hey, dami na oh. Daming mga bitbit na. <laughs> Ito pa, mga repa oh. Pants, dalawang sapatos. Patay na. Nabudol na kami. Okay lang yan. Isang beses lang. <laughs> Budol is real. Ayun na. O, saan tayo? Uwi na tayo? Merinda muna tayo. Merinda muna tayo. Yung. Yun, seventy lang. Ayun, yun nga, seventy. Oh, merinda muna kami bago umuwi. Di siya, uh, choro ba? Choro? Puyong iga. Ah. Huwag mo palagyan ng ano, baboy yung isa. Ah. Uli yang ga. Puyong, puyong. Ah. Iga, puyong. Ah. Ayun na. No. Iten, iten.
Mm. Walang ano, baboy yung ano. Ay, lagyan mo na lang gano'n daw kasi walang ano. Yun o, merienda muna kami. Ang dami namin na pamilya oh. Ay, si Laki lang pala, maraming na pamilya. <laughs> Oh, yun oh. May sabaw yan, may sabaw. Oh, sabaw muna tayo. Bago umuwi. Isip. Dami yung pabili oh. Oy, dito na kami sa ano, Shenmo Station. Ano oras na, time check, alas singko na ng hapon. Ah. Check niyo yung mga napabili namin. Oy, ito yung sa akin mga repo. nine hundred ninety-nine lang yan. Pwede na yan. Ups, tayo na. Tignan natin yung mga napabili. Ay! Tignan natin yung mga pabili. Uy! Ayos! Oops! Kailangan yan, kailangan yan.
Sa akin.
Uh, tignan mo nga, pre. Tingnan ko lang napabili mo.
Yung uh, bili mo.
Uh, tignan natin. Reveal. Nike Air Force. Wow! Uy! Panalo. Okay na yan. Ayos! Paldo. Ubos ang sahod.